Ika-anim na pong kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng ating bida kay Chief na ito ang pinuno ng mga mangangalakal ng Noble Lee at ang aking kasama. Na sinabi ni Lady Yeon na ikinalulugod kitang makilala, Chief. Tumawa ito at sinabi na mukhang nakagawa ako ng isang malaking pagkakamali. Kamusta? Kumusta ka? Sinabi pa ng ating bida na ang binibining ito ay ang aking personal na tagapagbantay. Na nagulat naman si Chief at sinabi na ngunit isa ka namang dalubhasa sa martial arts, hindi ba? Kailangan mo pa ba ng tagapagbantay? Lalo na't isang babae. Habang nasa likod si Mara ng ating bida, ay nakangiting sinabi niya na pagdating sa kakayahan, walang kinalaman ang kasarian. Kasing galing niya ako. Natumugon si Chief na ganun ba? Kung ganun, talagang magaling siya. Na makikita ang muka ni Chief na sinabi niya sa kanyang isip na si Sung Woo Muon ay talagang makapangyarihang tao. Personal niyang kilala si Blade Emperor Jeong Yi Muon at apo rin siya ng Palm Emperor. At tinawag niyang kasama ang babaeng iyon. Ibig sabihin ba nito na disipulo rin siya ng Palm Emperor? Kaunting kaalaman mga Lodi. Ang salitang ginagamit nila ay samae, na isang termino na ginagamit para sa mga kababaihang sinanay ng iisang guro. Ibig sabihin, kung ang isa pang babae ay may parehong guro sa martial arts na kagaya ko, tatawagin ko siya bilang aking samae, aking kasama. Dagdag pa niya sa kanyang isip na makikita ang muka ng ating bida at Lady Yeon na malaki ang magiging benepisyo ko sa pagkuha ng kanilang simpatya. Sinabi pa niya na makikita ang labas ng gusali na Wumuon, mayroon akong mga bagay na nais talakayin sa'yo. Gawin natin ito habang umiinom ng tasa ng tsaa. At pagkatapos ay isang libro at plaki ang makikita sa lamesa na sinabi ng ating bida na ano daw yan. Natumugon si Chief sa kanya na personal na ibinigay ng kanyang kamahalan ang selyo ng constable sa kanya. At ito ay isa sa mga Royal Martial Arts, ang Nine Yin White Bone Claw. Ang mga regalong ito ay direktang ipinasa ng Emperador. Sinabi pa sa kwento na ito ay tumutukoy sa isang kasanayan kung saan ang isang tao ay maaaring magkaroon ng mga kamay na kasing tigas ng bakal at atakehin ang kanilang kalaban. Ang umaatake ay kayang magbutas ng limang butas sa bungo ng kanilang kalaban. At pagkatapos ay nanlaki ang mata ni Lady Yeon na napasabi sa kanyang sarili na isang selyo na personal na ibinigay ng kanyang kamahalan. Na napasabi naman ang ating bida na sandali. Ayaw kong maging tagapaglingkod ng gobyerno. Higit pa rito, hindi ako sigurado kung karapat-dapat akong tumanggap ng ganitong mga regalo. Na sinabi sa kanya ni Chief na alam ko. Sa katunayan, ito ay isang honorary seal lamang. Na napasabi naman ang ating bida na isang honorary seal. Natumugon muli si Chief at sinabi na oho.
Kung tatanggapin mo ito, magiging isang honorary constable ka. Hindi ka magiging konektado sa gobyerno at wala kang matatanggap na mga utos mula sa gobyerno. Makikita ang muka ng ating bida na sinabi pa ni Chief na ikaw ay magkakaroon lamang ng titulong Honorary Constable na nakalakip sa iyo. Na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na kung ganito lamang. Kung ganoon, sinuman na nasa tamang pag-isip ay tatanggapin ito ng may kagalakan. Higit pa rito, ang pagtanggi sa titulong ibinigay ng kanyang kamahalan mismo ay magkakaroon ng malubhang mga kahihinatnan. At binuksan ang libro at sinabi ng ating bida na sige, tatanggapin ko ang mga regalo ng may pasasalamat. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang isip na Nine White Bone Claw. Ayos daw ito, magandang regalo ito. Sa palagay daw niya, makakapagpabuti daw ito sa kanyang kasanayan sa mga kamay. Binuksan niya ang libro na sinabi sa kwento na hindi alam nina Sung Woo-moon at Yeon Si-yeon kung gaano talaga ka-legendary ang Nine White Bone Claw. Apat na daang taon na ang nakalilipas, ito ay ginamit ng Ultimate Royal Master, at ang mga kwento tungkol sa kapangyarihan nito ay umiiral sa mga alamat sa Gangjo. Nakatingin si Lady Yeon sa ating bida at sinabi sa kanyang isip na kamangha-mangha na si Woo-moon ay nakatanggap ng selyo at ng martial arts manual mula sa emperador. Dagdag pa niya na natutuwa daw siya para sa kanya. At sobrang saya daw niya. At sinabi sa kwento habang nakaluhod si Blade Emperor sa emperador na bagaman hindi nila alam, may malaking papel ang Blade Emperor sa mga kaganapan ngayon. Matapos talunin ang Bloody Cloud Emperor, personal na bumisita ang Blade Emperor sa emperador at sinabi ang tungkol kay Sung Woo-moon. At ganito ang sinabi niya, si Sung Woo-moon ay malapit nang maging isang kilalang tao. Makabubuti sa palasyo na makilala siya ng mabuti. Dagdag pa sa kwento na tiyak na nabanggit din daw na siya ay apo ng Palm Emperor. Kaya't ang emperador, na umaasa sa paghuhusga at katapatan ng Blade Emperor, ay ipinagkaloob ang mga regalo kay Sung Woo-moon. Balik sa ating bida na sinasabi niya na gayunpaman, Chief, nakikita kong may nagpapabahala sa iyo. May problema ba? Na nahihiya itong tumugon at sinabi sa ating bida na napansin daw niya pala. At sa totoo lang daw, ang bunso daw niyang anak na babae ay nahuli ng isang sexual na manyak na baliw. Na napasabi ang ating bida na ano? Na pinagpapawisan si Chief na naiinis na sinabi na apat na araw na ang nakalilipas, may isang salarin at ang walang hiya ay kinidnap ang bunso kong anak. Sinasabi ng aking mga tao na ang kanyang kasuotan ay katulad ng sa sexual na baliw sa habi. Na nakatingin lang si Lady Yeon sa kanya ng seryoso. At pagkatapos ay sinabi niya sa ating bida sa isip na Wumuon, may hiling ako sa iyo. Kung may oras ka, maaari mo bang hulihin ang kriminal? Na nagulat naman ang ating bida nang mapakinggan niya ito sa isip. Sinabi pa niya sa isip sa ating bida na maaari nating gamitin ang pagkakataong ito upang hulihin siya, makuha ang pabor ng Royal Police. Makakatulong ito sa atin sa hinaharap.
Siyempre, nag-aalala rin ako para sa dalaga. Natumugon ang ating bida sa kanya na hindi tayo maaaring umupo na walang ginagawa matapos malaman na may isang sexual na baliw na nagdudulot ng takot sa mga lansangan. Dagdag pa niya kay Lady Yeon sa isip na may oras pa daw naman siya bago ang digmaan. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida kay Chief na huhulihin ko ang walang hiya at ibabalik ko ang iyong anak na babae. Na nagulat naman si Chief na agad na sinabi na totoo daw ba talaga iyan. Lubos daw siyang magpapasalamat sa kanya. Dagdag pa niya na hindi ko man lang magawang humingi ng tulong o mag-organisa ng isang paghahanap dahil nag-aalala ako para sa kinabukasan ng aking anak na babae. Na maiyak-iyak pa nitong sinabi na maraming salamat daw. Na sinabi ng ating bida sa kanya na huwag kang mag-alala. Ililigtas ko siya. Makikita ang trangkahan ng Iron Blade Baek House. Na sinasabi ng gwardiya sa ating bida na hinahanap namin siya bilang isang suspect sa pananaksak. Hindi namin nagawa ang marami dahil hindi kami isang sekta kundi isang komunidad. Natumugon ang ating bida na anong ibig mong sabihin. Sumagot ito na para sa proteksyon ng rehiyon, karamihan sa mga sekta ay tumatanggap ng maintenance fee mula sa mga maharlika ng kani-kanilang rehiyon. Dagdag pa nito na makikita ang muka na gayunpaman, sa aming kaso, kami ang kumokontrol sa kalakalan at negosyo sa aming rehiyon at kumikita ng pera sa pamamagitan ng mga negosyo. Sa makatuwid, ang mga komunidad tulad namin, hindi katulad ng mga sekta, ay hindi nakikialam sa mga problema na may kaugnayan sa kaayusan ng publiko. Siyempre, kung ito ay lumampas sa isang tiyak na hangganan, at kung ang mga miyembro ng komunidad ay masaktan, saka kami nakikialam. At pagkatapos ay nag-iisip ang ating bida na sinabi niya na ano daw ba ang nangyayari. Dagdag pa niya na sa tingin ko, wala akong makukuhang impormasyon tungkol sa baliw na ito kahit saan. At pagkatapos ay sinabi niya sa isip na siya na lang daw mag-isa ang hahanap nito. Sumapit na ang gabi na makikita ang ating bida sa ibabaw ng gusali. Na nilagyan niya ang kanyang mata ng enerhiya. At sinabi niya sa kanyang isip na apat na araw na ang lumipas at patuloy akong nagbabantay ng walang pahinga. Sa kabila nito, hindi ko man lang siya naamoy. Buwisit. Nang biglang may nakita ang ating bida na napasabi na ayon. Na isang tao ang tumatalon sa mga gusali. Namkikita ito na sinabi pa ng ating bida sa kanyang sarili na ito daw ba ay isang pagdukot. Siya na daw ba yon? Na mabilis siyang tumalon mula sa itaas na gusali na sinasabi niya na hindi ko siya pakakawalan sa kahit anong paraan. Na makikita itong patuloy pa din sa pagtalon. Hanggang sa ito ay makarating sa tabing ilog na pasakay na sa bangka. At ito ay nagsagwan papalayo. Hanggang sa ito ay makarating sa isang malaking barko.
Na mabilis siyang hinahabol ng ating bida na sinabi niya na buwisit. Kung magkamali ako ng hakbang, makakawala daw siya. Biglang may malakas na inihagis na bagay ang ating bida sa kanya. Na ito ay tinamaan sa kanyang balikat na sinabi nito na lintik. Habang tumalon ito sa barko ay sinigaw nito na may kaaway na dumarating. Lahat, sindihan ang inyong mga apoy at bumunot ng inyong mga palaso. Na ito ay lumingon at sinabi na pigilan daw siya. Na napasabi ang ating bida na anong kalokohan ito. Ang dami nila. At dito na po nagtatapos ang ika-anim na pong kabanata. Ika-anim na put isang kabanata sa pagpapatuloy. Naghagis ng mga kahoy ang ating bida sa tubig. Na makikita siyang may bitbit na mga kahoy na patuloy sa paghahagis nito. Na ang mga ito ay nakasalansan sa tubig patungo sa barko. Na ito ay kanyang mabilis na tinungtungan. Na sinabi ng mga tao sa barko na sino daw siya habang tumira ang mga ito ng mga palaso. Na ang ating bida ay mabilis niyang hinuhubad ang kanyang damit. Na ito ay hinampas niya sa mga palasong paparating sa kanya dahilan ng pag-angat ng tubig na siya ay panandaliang natakpan nito. At sinabi niya na hindi daw ito gagana sa kanya. At hinding-hindi daw niya sila pakakawalan. Sinabi ng lalaking tinamaan sa braso na lintik na yan. Sino daw ba ang buwisit na ito? Dagdag pa niya na huwag daw nilang hayaan na makalapit siya sa kanila. Na makikita ang ating bida ay pinaikot ang kanyang damit upang harangan ang mga palaso. Sinabi pa ng ating bida sa kanyang isip na siya daw ay halos malapit na. Na sumigaw naman ang mga tao sa barko na siya daw ay andito na. Na hinampas ng ating bida ang mga tauhan sa barko. Na ito ay nagliparan sa lakas ng hampas ng kanyang damit. Na sinabi pa ng ating bida na huminto daw siya. Ikaw na manyak. Na napatingin ito at sinabi niya sa kanyang sarili na nalaman na ba nila ang tungkol sa mga babaeng kinidnap at ginahasa. Anak ng pating. Sabi nga daw nila, kapag nasobrahan ka, mahuhuli ka. At dapat tumigil na ako noon pa. Na sinabi naman ng mga alagad nito na protektahan daw ang kanilang Lord Chejo. Na pinanghampasa lang ito ng ating bida na ikinatalsik ng mga ito na sinasabi na umalis daw sila sa kanyang dadaanan. Na sinabi naman ng pasugod na ito na mamatay daw siya. Na makikita ang ating bida na napatingin dito at hinawi papunta sa kanya ang kanyang damit. Na ito ay nagawa niyang mapuluputan na ikinagulat nito. At pagkatapos ay iniangat nito sa ere na malakas na ibabagsak sa sahig ng barko. At pagkabagsak nito ay napasigaw ito ng sakit. Na sinabi ng nakamaskara na tinamaan.
niya sa braso sa kanyang katabi na ano. Ano pa daw ba ang ginagawa niya? Pumunta daw siya doon at patayin ang buwisit na iyon. Natumugon ito na oo, opo, Ginoo. At pagkatapos makikita ang mata ng ating bida na mabilis na kumilos. Na hinawakan niya sa liig ang lalaking ito na itinaas niya sa ere. Na sinabi ng ating bida sa kanya na mamatay kayong walang hiya na mapang-abuso. Na makikita ito na namuti ang mata na tumutulo ang laway gawa ng pagkasakal ng ating bida sa kanya. Na ibinagsak niya ito sa lalaking nakamaskara na ikinagulat nito. Na sinabi sa kanya ng ating bida na marami ang nagdusa dahil sa iyo. Paano daw niya nagawang gumawa ng ganitong karumal-dumal na mga krimen? Na makikita ang muka nito na pinagpapawisan sa noo at sinabi sa ating bida na patawarin mo ako. Pakiusap, hayaan mo akong mabuhay. Tumingin ang ating bida sa kanya ng kakaiba at sinabi na gusto mong mabuhay. Natumugon ito na sinabi na oo, gusto kong mabuhay. Pakiusap, patawarin mo ako. Please, gusto ko pang mabuhay. Na tinanong ng ating bida siya na buhay pa daw ba ang anak na babae ng hepe ng pulisya. Na natatakot itong tumugon na buhay siya at nasa mabuting kalagayan sa aking silid. Dadalhin kita sa kanya kaagad. Na napapikit ang ating bida na sinabi niya na ganun daw ba? Kung buhay siya, ayos na daw iyon. Natumugon ito at sinabi sa ating bida, bubuhayin mo ba ako? Salamat. Maraming salamat, aking dakilang Panginoon. Na biglang tinusok siya ng kamay ng ating bida na sinabi pa sa kanya na hindi daw siya karapat-dapat mamatay sa pamamagitan ng kanyang espada. Na pinagmamasdan niya ito na sinabi pa niya na pagsisihan daw niya ito sa kanyang kamatayan. Makikita ng barko. Habang papalapit ang ating bida sa mga babaeng kinidnap ay sinabi niya sa kanyang sarili na ang babaeng walang malay daw ay parang yung kaninang kinidnap. At pagkatapos ay sinabi niya na ikaw ba ang anak na babae ng hepe ng pulisya? Dumating ako upang iligtas ka. Na nakatulala lang itong nakatingin sa ating bida habang ito ay umiiyak. Na sinabi pa ng ating bida sa kanya na nababahala daw ang kanyang ama tungkol sa kanya. Kaya umalis na daw sila. Na sinabi sa kanya ng anak ng chief na ama. Pakiusap, huwag daw niyang sabihin sa kanya ang mga nangyari dito. Na nagulat naman ang ating bida sa kanyang narinig at natulala na lang nakatingin sa babae. Na malakas itong umiiyak na sinabi pa niya sa ating bida na dadalhin daw niya ito sa kanyang libingan. Kaya nagmamakaawa daw siya sa kanya. Pakiusap, ilihim daw niya ito bilang isang sekreto. Na nanggigigil naman sa galit ang ating bida na sinabi niya sa kanyang isip na ito daw talaga ay sobrang nakakagalit, talagang sobrang nakakagalit. Na makikita ang muka ng ating bida na nangangalit ang mga ngipin na sinabi pa niya sa kanyang isip na bakit daw kailangang magdusa ng mga inosenteng tao. Itinikom niya ng mahigpit ang kanyang kamao na sinabi niya sa anak ng hepe na tanging ang kanyang salarin lang daw ang nakakaalam ng mga krimen na ito.
Pinatay na daw niya siya, kaya wala na daw siyang dapat ikabahala. Dagdag pa niya na sana daw ay makalimutan na niya ang lahat ng hirap na dinanas niya nitong mga nakaraang araw. At umasa daw siyang hindi niya ito ipagsasabi. At dadalhin daw rin daw niya ito sa kanyang libingan. Na nangingilig pa rin ang katawan sa takot ng anak ng hepe na tumugon ito at sinabi sa ating bida na salamat. Maraming, maraming salamat sa iyo. Na napatungo ang ating bida at seryosong sinabi sa kanyang isip na tuwing nasasaksihan daw niya ang mga ganitong kalupitan, mayroong daw isang parang bagay sa loob niya ang sumasabog. Iminulat niya ng malaki ang kanyang mata sa galit at sinabi pa niya sa kanyang isip na ito daw ay parang isang katulad ng bolang apoy sa kanyang katawan. At dito na po nagtatapos ang ika-animnapu't isang kabanata.